Sobrang ano na itong batang to. Napaka, ano, bait.
Naiiyak.
Ano?
<laughs> Naiiyak na rin.
<laughs> Hindi talaga. Totoo, totoo. Napaka, ano na itong bata. Napakasipag.
Mm.
Bihira ang ganito. Kaya sana guys, call out sa mga estudyante, sa mga nag-aaral dyan. Yo, ah, uh, eto, uh, isang bagay lamang na aking nakilala na si Kutsinta Girl. So guys, call out sa mga estudyante na ito, tularan natin na si Kutsinta Girl na super, super diskarte sa buhay, super, uh, basta, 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 basta. Yun, call out sa inyo ha. Ito ang gayahin natin ha. Ito, si Kutsinta Girl. So, kanina pinuntahan ko siya at in-interview ko siya ng konti lang naman. Konting interview lang naman. So, paki-follow po ang kanyang F B page, Kutsinta Girl. At sana po tuloy-tuloy ang kanyang suporta at sa mga nag-sponsor, salamat po kay sa mga nag-sponsor kay ano, Kutsinta Girl. Uh, sa maintenance ng kanyang motor. So, ako din bilang fans ni Kutsinta Girl, nagpapasalamat din ako sa mga naging sponsor niya. So, shout out sa mga followers niya. Uh, salamat sa suporta kay Kutsinta Girl. Uh, sana po maging ehemplo, ehemplo si Kutsinta Girl ng mga kabataan ngayon na nag-aaral at uh, magkaroon ng idea kung paano dumiskarte sa buhay. So yun guys, uh, please watch kung ano yung mga na, na kunento niya tungkol sa kanyang buhay-buhay at sa kanyang pagtitinda. So, abangan! So, yo, what's up guys? Uh, mga Kauzaka, ito nga po tala na pumunta tayo dito sa ano to, Canumay, no? Canumay. So, gusto gusto ko na ma-meet to si Kuchi, uh, Kutsinta Girl. Uh, dahil nga, isa rin ako sa fans niya, isa rin ako sa <laughs> mga nag-iidol sa kanya.
Wow. <laughs>
Alam nyo guys, na sobrang napakasipag ng batang to, alam nyo. Nag-aaral, tapos dumidiskarte sa sarili niya, ano, para makatulong din siya sa magulang niya. So, ayun nga guys, sasamantalahin na natin ngayon. So, ito ngayon si Kutsinta Girl.
Hello po.
Ayun. Uh, paki-follow po kung kailangan, kailangan paabutin natin ng one million ang kanyang followers at ang kanyang subscribers guys.
<laughs> Wow. <laughs>
Subscribe niyo na para magkaroon kayo ng uh, tawag dito, uh, inspirasyon bilang mga kabataan, bilang mga estudyante. So, yun nga. Uh, maging inspirasyon siya guys. Uh, lahat naman tayo naghihirap na, lahat naman tayo gumagawa na. Kaya kailangan diskarte lang. Ayan, tulad nga ni Kutsinta Girl, diskarte lang sa buhay. So, yun nga, tanungin natin siya kung ano.
Mm.
Ah, uh, Kutsinta Girl, nice to meet you.
Hello po. Hello po. <laughs>
Ah, uh, ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
twenty-three.
twenty-three, yun.
Mm, magte twenty-four sa September pa naman.
So, okay. Eh, eh, ilan taon mo lang ginagawa to? So,
Um, twenty twenty-one kasi, at twenty twenty, nagtinda na talaga ako noon.
Okay.
Pero, one year lang, and then na-stop ako. Tapos, ano, kung ano-anong trabaho na rin yung pinasok ko, nag-McDonald's na rin ako, nag-bartender, cashier, um, receptionist, naghabal na nga rin ako eh.
Oh, galing.
Nagpabili, pasabay, yan, pinasok na rin yung Lalamove.
Hmm.
Ayan, basta kung ano, and then kinontinue ko yung pagkukutsinta ko nitong February lang last year.
So, doon lang pumapatok yun.
Doon siya, ta- tsaka doon lang ako naggawa ng page. Hanggang sa, wala,
Nice. Anong year yun nung gumawa ka ng page? Um, ah, last year lang.
last year lang, twenty twenty-three, oo.
Pero pumapalo na yung followers mo.
Oo, doon din ako na ano, sabi ko, ang gusto ko lang talaga eh, magtinda, hab- mag kumita ng pera habang nag enjoy ka.
Good. Good. Yun.
Hindi yung puro labas lang yung pera, di ba?
Oh, yun. Good, good, good.
Tapos yun, and nagulat ako kasi parang lumawak yung mundo ko. Parang ang dami kong nakilala.
Oo.
Tapos ayan nga yan, sila Kuya Cards, nagkaroon ng sponsor yung motor ko.
Marami kang
Sino mag-aakala na magkakaroon ng sponsor na maintenance yung motor ko, di ba? Sobrang mahal ng maintenance ngayon.
yun. Kaya napakaganda ang ginawa mong yan.
Ayun.
So, ayan. Sana guys, sa lahat ng mga, sa lahat ng mga kabataan, maging inspirasyon natin si Kutsinta Girl. Ah, lahat, lahat naman may paraan eh, kung gusto talaga natin masenso sa buhay, di ba?
Oo.
Pag-aaral, huwag na huwag natin kakalimutan.
Totoo.
Lahat ng paraan pwedeng gawin. Basta legal. Huwag lang yung illegal.
Oo. <laughs> Oo, yun din lagi kong sinasabi na pwede kang mag-enjoy pero wag mong sisirain yung future.
<laughs> So, oo. Yun, tama, tama, tama.
Mm-mm. Yun lang yung lagi kong din sinasabi sa kanila na na dapat alam mo yung limitasyon mo na 'di ba sabi nila wala pa naman akong anak, bakit hindi ako mag-e-enjoy, 'di ba?
Yun, yun.
Pero sa ganung mindset kasi nasisira mo yung future mo eh, 'di ba?
Oo, tama, tama. Oo. Ano,
Ganon, parang na-destroy natin yung sarili natin.
correct, correct.
<laughs> Oo.
Enjoy your life, kumbaga nga, habang nabubuhay tayo sa mundo, gawin natin yung tama.
Oo, kasi hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo eh.
Para, ano, oo.
<laughs>
Yun. Kaya lang, sobrang ang layo ng ano, galing ka pa ng Antipolo.
Oo, Angono, Angono.
Ang ano, Antipolo.
Mm.
Tapos, dun sa area na lang yun, doon ka lang talaga nag-iikot-ikot. Ay, may bukod ka pang mga...
Meron, ano, um, pag weekdays, dun talaga ako nagtitinda lang, ikot-ikot lang ako sa barangay namin.
Okay.
Kasi may pasok ako ng twelve ng hapon. Then, uuwi saglit, tapos diretso pasok na rin.
Hmm.
Tapos, kapag week, pag weekend naman, sa Antipolo minsan, sa Marilaque naman.
Sa Marilaque.
Ganun. Oo, tapos dumadayo rin ako ng Taytay, ng ibang Rizal Park din.
Hmm, so, parang medyo malapit lang pupunta.
Mm. Oo, malapit lang din naman. Oo.
Ang galing, galing, galing. Very good.
<laughs>
Talagang napakasipag nito kaya at sobrang idolo ko to kasi ngayon lang ako nakakita na ganitong estudyante na talagang sobrang sipag.
Oo.
Wala akong masabi. Talagang napaka the best. Kaya mga, mga tropa, mga guys, mga kapatid, mga kaibigan, Follow niyo po si Kutsinta Girl. Kung kinakailangan, pabuti natin ng one million. Abutin natin ng one million guys. Kahit ako, si-share ko na i-share yung mga vlog niya.
<laughs>
Uh, hindi ko siya iiwan, susuportahan ko siya sa bawat <laughs> vlog niya. Susuportahan, andun ako, isa ako, isa ako sa susuporta sa kanya para sa kanyang uh, family at sa kanyang mga pangarap. So, yun nga. Uh, ayun nga guys, ito yung motor niya dahil may nag-sponsor sa kanya, di ba? Sana all. <laughs> Hindi, joke.
<laughs>
Ayun, di ba? Iba pa rin talaga kapag ginagawa mo to eh. Nag-i-enjoy ka, maraming makaka-appreciate sa'yo, lalo na kapag maganda yung mga vlogs mo. Pa, may makaka-appreciate sa'yo. May tutulong, may tutulong sa'yo guys. Kaya yung mga iba dyan, uh, wala kayong pinagkakabalahan, mag-vlog kayo, hindi naman masama ang ano eh.
Totoo. <laughs>
Kung ano yung mga ginagawa niyo sa buhay, gawin nyo. Huwag lang yung masama guys ha.
Oo.
Basta gawin nyo na gawin, malay nyo. Ayun yung way para umangat tayo sa buhay, di ba?
Totoo, totoo.
Ayun.
May kanya-kanyang life
Ayan nga, ginagawa. Oo. Ayan nga, kasama pa yung si tatay, ano?
si Kuya Carl.
Ah, si Kuya Carls, yun.
Oo, kasi napanood niya ako dun sa, yung sa G M A, napanood niya yun.
Oo.
And then, na-inspired siya kasi dati, ginagamit niya din eh, Vega, nung nagtitinda siya.
Ayun.
So, parang, parang nakita niya yung sarili niya sa akin. Mm, yun.
Ah, galing, galing.
Kaya ako talaga pasalamat ako kasi kung wala naman yung mga taong sumusuporta sa akin, eh, walang Kutsinta Girl. Kaya thank you, thank you po talaga.
Oo. Ayun.
<laughs>
So marami na rin siyang mga vloggers na nakapag- nakipag-meet sa kanya, guys.
Oo.
Alam nyo, hindi lang ako naka-appreciate sa mga ginagawa niya, pero talagang sobrang the best. Sobrang ano na itong batang to. Napaka, ano, bait.
Naiiyak.
Ano?
<laughs> Naiiyak na rin.
<laughs> Hindi talaga. Totoo, totoo. Napaka, ano na itong bata. Napakasipag.
Mm.
Bihira ang ganito. Kaya sana guys, maging inspirasyon natin si Kutsinta Girl. No? Gawin niyo lahat. Kung kayo nag-aaral, gawin niyo lahat ng paraan, magandang paraan.
Oo.
Maraming paraan. Huwag kayong mawala ng pag-asa hanggat nabubuhay tayo sa mundo.
Tama. Oo.
Gawin natin yung tama para sa pamilya natin. Paano tayo makaahon? Uh, always think positive. Huwag tayong, huwag tayo masyadong nega.
Tama. Oo.
So, yun lang. Maraming maraming salamat.
Thank you po, thank you po, thank you, thank you.
Kutsinta Girl. I'm Hosaka. Ayun.
Osaka.
Ayun.
<laughs> Salamat.
Yung nagko-comment sa'yo.
Thank you, thank you very much po.
So, yun guys. Na-meet na natin.
Oo.
So, hanggang dito na lang muna ang aming vlog. At mamaya, meron akong gagawin sa kanya. <laughs>
<laughs> Thank you.
Thank you. Bye-bye.